Bali, sakay po tayo ng jeep. Yan. Candelaria. Para po yung sinaunang bahay, ano. Traffic po. Ara po yung matandang bahay sa Sariaya yan, oh. Historical. Antigo. Ito yung sinaunang bahay sa Sariaya yan, oh. Historical. Natalio Enriquez House. Yan, Natalio Enriquez House. Katabi ng simbahan. Sakay po tayo ng jeep.
Candelaria tayo, Candelaria! Lara, Lara!
Ah, Candelaria, Candelaria!
Okay lang po ba, Chong? Ako nag-vlog, ako nagbablog, okay lang po ba? <laughs>
Candelaria, Candelaria!
Pailang way ka na po ngayon? Pailang way na?
Dalawa.
Dalawa. Ano oras ka nagsimula?
Alas sais.
Bayad.
Four sister.
Four sister daw po.
Kami boss. Candelaria! Candelaria!
Saan ka po nagmula? Candelaria o Lucena?
Tayabas!
Tayabas. Ah, Tayabasin ka po ba? Saan ka po sa Tayabas?
Putol!
Saan?
Putol!
Ay, kami taga-putol. Ari pa man din pala yung kababayan ko ay oh. Ako taga-bayan po ah, bayan.
Ay, wala ka na. Dito ka. Kabar ka, wala. Kabar ka.
Sa bunga nila. Ah,
Candelaria, Candelaria! Hindi ako mo ng jeep mo.
Ah.
Ano ako na dyan sa Sariaya, dumaan pumila.
Hindi. Hindi ako mo na nga.
Pinakaw ko na. Dalawang beses ako nalampasan.
Ala.
Panlima sa bula. Naglis na ako pang tatlo, nagpalo pa kalima na. Lampas pa rin eh. Nakabilis.
Pasok eh.
Walang pasok ng Lunes eh, kaya...
Kailangan po kami ng pasahero dito. Oh.
Pakailangan ka sa bola kanina.
Lima. six thirty, six thirty ako dumating ngayon eh.
Lampas na.
Lampas.
Ala.
Bayad.
Hindi rin pumila yung, lampas din yung pang-apat eh, kaya ako na lang
Yung panibagong lista.
panibago. Naging, naging ano, naging pang twenty-three.
Pang-ilan?
Pinsan ko na ang pang ako. Gusto ulit, pang pang tatlo.
At kalahati ang magagawang biyahe. Pila din eh sa Lucena. Sa Jeepney.
Ah, Candelaria!
Dilario, Dilario! Oh, Dilario po.
Candelaria, Candelaria! Quezon!
Lampas pa ka mo. <laughs> Yun, no. Ah, mapupuno na. May green na, no.
At may tiyaga.
Gagaan lang yan.
Tiyagaan na, no. Kahit saan po naman ay.
Akong bayad. Puro silang po.
Rosie. Traditional jeepney.
Doon ka sa huli!
Ah, di na. Gusto ko ito eh. Kasama sa unay.
Ayaw kong katay si Kaway.
Kaya gusto ko naman, gusto ko naman ikaw kasama.
Kasya ba tayo, Chong? Kasya. <laughs>
Gusto ko naman ikaw sarap eh.
Aba.
Sabungan!
Abay, oo. Parang, abay, hindi ka na nagsasabong ngayon.
Tagal na, pa minsan-minsan lang. Yun na!
Ha? Kaya ako nagbabayad kahit kanino.
Ala!
Hala.
Ah, sabi.
Magaling pala rin. Magaling pala si Chong.
Abay talaga kahit kasamahan ko kung nagbabayad.
Ala. Kaway ka po din eh, kaway. Oh.
Okay, pa-vlog!
Kaway.
Pa-vlog!
Kaway. Yeah, pa-school ano po, pa-school.
Oo.
<laughs>
Tol ng putol.
Hindi ka na nagsasabong ano.
Nagdala ko magsama pag napapaipit lang. Pag may pera,
Nawawalan ka tayo ng pera.
ano ko ikaw? At yun!
Ala.
Ah.
Nagkasun ay, aso, aso. Sige, salamat po. Na, nagka, hindi natanggap ng pera po pala rin, hindi na tinatanggap ano.
Pensyonado.
Sadya ko ang ginawang tatlo, hindi ko ata binibigay sa akin.
Ala, magaling din pala rin itong dumali. <laughs> Salamat na lang ho.
Oo, hindi ako ginawang tatlo.
Ito na rin po, ang ganap sa jeep po. Kaya kaway, oh. <laughs> Jackpot na, oh. Let's go. <laughs>
Eh, fifty na, tao po magsapaw. Senior na.
Ayun na, kahit wala kwarta, pwede mo pumasok.
Ate Lani, ha?
Bata pa po pala rin, oh.
Oo.
Bata-bata lang na kaunti sa kanyang nanay.
Ayun.
Ano, tao paniwala ka dyan? Oo, mukha na nga. Pagkari edad sa kanyang nanay ay.
Oh, Candelaria po, Candelaria.
Pagka yung edad niya, baliktad.
<laughs> Oo, ano, eh, pinapatawa ko lang. Baka sabihin mo naman ikaw akin na ano ay. Ayos na mo ba dyan, ano?
Oo, wala.
Amo ka, oh.
Baliktad.
Amo ka, tari bata-bata lang sa kanyang nanay. Jackpot pati, oh. Oh, nakakarami. Obya.
Kahit wala kwarta, pwede pumasok eh.
Ay, hindi po ba meron sa pinto ang sabungan?
Wala, wala ngayon.
Ah, wala. Malakas po yung sa Tayabas, ano.
Alay.
Kahit saan ngayon.
Pag ako napapadaan na, ama, pagkakadami.
Kahit saan ngayon, malakas ang sabong.
Malakas po.
Bumaba na krudo, three fifty na.
Sabi ba, dalawang piso?
Oo.
Gis-gis lutukan.
Bakit? Ha?
Hindi pwede ang ano eh, dapat dalawang anak.
Pesit na po sa kaliwa, pesit na po sa kaliwa, nang madali, pesit na! Pesit na po! Mga Candelaria!
May sumakay pa tiyong nano.
Yan lang po sa Purok sais.
Bakit?
Bakit mo abantihan ni Minadating? Saan natin yan? Pasok na eh. Sukli! Ah, ayaw na. Pasuyo po ng sukli.
Sa tabi na lang ho. Thank you.
Yeah.
Yeah. Nandiyan pa po yung sasakyan natin na nung kaninang madaling araw. Sa planta, yung truck.